Uh, sub sa inyo mga tol. Today is Monday at maganda yung panahon. Maganda rin maghanap buhay mga tol. At share ko sa inyo yung D I Y A three organizer ko mga tol. So kung may printing shop ka, isa sa mga nagiging problema mo for sure yung A three paper mo, yung A three na sticker, glossy na stick, ano mo, glossy, glossy paper mo na A three kasi mahirap maghanap ng organizer na A three. Kung makahanap ka man ng organizer na A three, madalas mahal, out of budget. So ako, meron akong nagpagawa lang ako sa tito ko, so mer ng A three organizer, it cost me two hundred pesos lang. So pakita ko sa inyo kung ano yung organizer. Hindi man siya maganda pero pwede na para sa akin. Ito mga tol. Ito yung organizer ko mga tol. Ito yung glossy paper na A three, ah, sticker ko na A three at matte na A three, then pan, mga bond paper na A three. So yan. Maliit na organizer lang yan mga tol, pero mapapakinabangan mo talaga. Ah, alam ko sa mga may printing shop dyan, ang hirap i-organize sa malalaking papel. Hindi kasi siya handy at hindi siya ganun kalaki yung market, kaya hindi tuloy-tuloy yung production ng A three mga tol. So, ah, kung kayo meron kayong A three organizer na ginawa nyo as D I Y, share nyo naman mga tol. P M.